Imo mo kami dito. Diri. <laughs> Sila pala yung hinihintay natin. Ang tagal-tagal. <laughs> Tagalog na kasi ano. Ayun po si Lorena.
Subscribe to Roberto's channel, YouTube channel, ay, Obet TV channel.
Obet. Obet
Tapos, paki-click yung notification bell para ma-update kayo.
<laughs> Thank you. Si Jinjin.
Happy New Year, Everyone!
Uy.
Hi, guys!
Hi, guys.
G, G, G.
Si kuan, si Nini, si Nuno.
After watching this video, unsubscribe.
<laughs> Pagpakilala na.
G, pagpakilala.
Sino nalimot ako? Aw, G, Benji ngayon.
Benji.
Iba na gud sa kuan, parang. So, ayun, yung hinihintay natin na natulog na tayo. <laughs> Nangaturog na ak. Pag hinulat. Di na, kasamok ka, nalamot sini na. Puro di na, di na, las, di na, kuan, tanggal.
Ano niyo pinamantaryano?
Pumunta nga pala yung mga kababata ko noon doon sa Barangay Moraon. Dito, nagsama-sama kami December. So, at nagbigay kami ng gift na hindi naman ako nakarating sa aming pinag-usapan sa church. Pero okay lang kasi hindi naman yan kailangan mangyari kasi tradisyon yan ng mga sanlibutan. Pero mas mahalaga sa atin ay nasa Panginoon tayo. At ito ang araw na pinakamasayang memorable sa amin. Dahil nung mga bata pa kami, siyempre kami yung mga matagal na na panahon na hindi na kami nagkikita. So, paminsan-minsan lang ay nagkikita kami sa church. Pero, siyempre, mga busy na sa work. Tapos may mga asawa na bawat isa. Si Benji lang yung single dyan.
Kung gusto niyo makilala, mapunta ninyo siya sa Ginon. Sa Ginon siya nakatira. At so napaka-enjoy talaga ng aming food trip dito sa bahay. At masaya din ako na siyempre kahit gaano man katagal, hindi pa rin kami nagkakalimutan. Kaibigan talaga. Best friend forever. Sila po yung mga naging kaibigan ko nung nandun pa ako sa Moraon. Kasi sila yung mga nagtuturo ng mga kabutihan about sa life. Kaya hindi ko malilimutan kasi parang pamilya na rin namin sila. Dahil noon, naghihirap po kami. Sa kanila kami lumalapit. Tinuutosan lang ako ng kanilang mama. Siyempre kasi sobrang hirap namin talaga. Isang kahig isang tuka noon. Namumulot na nga ako ng basura para lang may maikain. Pero sila po ay tumutulong sa amin. Hinatiran pa kami ng pagkain doon sa bahay kasi kapitbahay lang kami. Minsan doon ako sa kanila natutulog at kumakain. Siyempre doon sa kanilang uma, doon ako nadalos, kumbaga sa Waray, nandadalos kami para makapera. So napakabait po nila kasi parang pamilya na po yung turing nila sa amin. Kahit watak-watak kami magpapamilya. Pero ito, binigyan kami ng panahon ng Panginoon na magkaisa. Hindi pa nga yan kompleto yung mga kaibigan ko dyan. Kasi noon kasi parang mga magkakapatid lang kami doon sa Moraon. Inulit ko lang sinabi ko, maraming salamat po sa pag-visit ninyo dito sa bahay. Thank you and God bless. Don't forget to subscribe my channel.